Ayan mga ka-learner, alam nyo sa business mahirap talaga mag-compute sa papel, no? Pagka, lalo na pagka maraming kinuha. Mga tigpipiso lang naman yung marami. <laughs> Hindi, ano, um, ayan nga, so nalobat yung calculator at walang maipalit na battery. Nakakasya dun, kaya um, gagawa natin ng paraan yan. Papalitan ko ng mas malaki uh, dun sa stock na battery. Ayan. So, diskarte lang, no? Para mapaandar ulit. So, lahat ng paraan gagawin. I mean, lahat ng bagay may paraan. So, malaki po yung ano, kaya kailangan ng adjustment. Yun nga lang, <laughs> naputol. Ayan. So, yun nga, dahil naputol, ah, gagamitan ko siya ng electrical tape. So, yan yung gagawin kong, gagawin kong pangkapit niya. Okay? So, sana may matutunan kayo sa diskarte na to. So, kita niyo naman, no, yung layo nung ano, yung difference nung laki nung battery. So, tingnan nyo, okay na siya. Pwede naman gumamit ng ibang battery. Nga lang, hindi sila magka-size. Ayan. So, kung paano nyo siya binuksan, dapat alam nyo din kung paano nyo siya ibabalik. So, nakauka siya. Ayan, kasi mas malaki yung battery na pinalit ko. So, careful lang kayo pagka binabalik niyo siya. Baka may wala namang wire na pwedeng maputol dyan. Itong, itong yung hawak ko na yan, yan yung P V C niya or yung printed circuit board niya. Ayan. So, paki-comment na lang kung tama ako o mali. Pero hindi pwedeng magasgasan ng P V C kasi makakaapekto yan sa pag-function nung uh, maliit na ano ba yan? Uh, electronic na yan. So, kailangan pa rin ingatan ang paghawak.
Ayan, so ayan, okay na. So sana may natutunan kayo sa bagong diskarte natin kasi mahalaga to eh. Lalo na pag uh, wala tayong makita na pamalit. Ayan, so okay. Sa ulitin. Bye-bye.